Hello, good morning, good evening. Welcome back to my channel, mga people. Ito naman si Agimatera, Ritualista ka Merlyn, mga people. Kumusta po tayo? Magandang oras, magandang araw, magandang buhay sa atin, mga people. Kumusta? Yan. Sa mga baguhan dyan, mga people, subscribe. Click sa bell para updated po kayo lagi sa video na ipopost ko, mga people. Eh, makakatulong po sa inyo yung ating mga iba-vlog sa inyo, people. No, ayan. Para malaman natin ang bawat isa sa ating karunungang lihim, no, mga people, kumusta? At naway marami kayong matutunan sa aking channel, people. It help you a lot about sa mga agimat, mga bato, mga mutya, mga kakaibang klaseng mga dapat nating malaman. Sana huwag niyo po skip ang aking ads, mga people. Maraming salamat sa pagwag skip ang advertisement ko, people. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat sa inyo po. Hindi ko na po kayo maisa-isa, people. Kung ano, ang dami po natin. Maraming maraming salamat sa pagpatuloy ninyo panonood sa aking channel. Sa mga mayroon kayo, halimbawa, kukuha kayo sa akin ng gamit, people, mayroon kayong mga freebies na makukuha sa akin dahil isa kayo sa mga nag-subscribe sa aking channel. So, people, eto si Agimatera, Ritualista ka Merlyn, healer na rin. No, nandito po tayo ngayon sa ating altar o maliit na kapilya kung saan tayo nagba-vlog, kung saan tayo gumagawa ng rituals, kung saan tayo nanggagamot, at kung saan tayo gumagawa ng aming mga agimat o mga garapa. Ayan, people. So, ito pinapakita ko sa inyo. Ito ay Raja Kayong Dilawan. Ito po ang lagpasan. Pagka inilawan mo to, nalagpas ang ilaw. Ito naman ang Raja Kayong Pulahan. Na kung matingnan ninyo ang Raja Kayo, mayroon din siyang krus sa gitna. At paikot-ikot din ang taglay niya, no? Kapangyarihan. Ito po ang Raja Kayo ng Pilipinas. Mayroon din po tayong Raja Kayo na pahaba ganito, people. Ito rin, isa rin to. Tingnan mo. Krus din ang ano. Yan ang Raja Kayong maliit. Yan, diba, people? Yan. At ang kahoy na to, people, napaka matibay sa lahat ng matibay, people. Yan ang nagbibigay sa atin ng katibayan sa lahat, no, people, yan. Ito, tingnan mo. Ito ang, basta ang Raja Kayo, mahiwaga yan. Na-explain ko na yan sa ating ano. Ito naman ang kahoy na naging bato. Yan, itim. No, bihira lang po yan magkaroon. At ito naman, ang bato na naging bakal. Batong bakal. Oh, yan.
Parang bakal, no? Yan ang kakaiba sa bato na naging bakal, people. Ngayon lang din ako naka-encounter niyan. Tinitingnan ko rin pong maigi to. So, bato talaga siya pero mukhang bakal. Okay. Parang ginto. Eto naman mga people, ang sa dagat na pwede nating ikwintas. Kasi mayroon na siya talagang tagusan. Bilog, pampaswerteng taglay niyan. At ito naman people, ang mga bulalakaw ng dagat. Bulalakaw po yan people. O, bulalakaw. Halo-halo po ito. May bulalakaw ng dagat at may bulalakaw din ng ilog. No? Yan ang mga bulalakaw na makikita mo na hindi gawa ng tao, people. Yan ay kalikasan talaga. Hindi hinuhulma. Kadalasan na makita natin ang bulalakaw ay bilog na binibenta sa mga tindahan, no? Hindi na natin i-mention kasi huwag na lang tayo makasagasa at makasakit ng tao. Etong sa akin, puro legit po yan ay katotohanan po ating pinapakita dito sa ating channel. Ito, kung pa makikita mo, maputik-putik pa nga po. Oh. Yan ang tunay na bulalakaw, no? Yan ang bulalakaw ay proteksyon sa lahat, pangkalahatan, may kabal, proteksyon sa mga elemento, sa itiman kasi itim ito, at sa mga kulam barang. No? Kung mayroon ka nito, ibabad mo lang, palinisin mo nga lang mabuti. Ibabad, ipahid sa mga may tama. Kung may sakit ka, ibabad, ipaligo, or ipahid sa may karamdaman, people. Yan. Yan ang kaalaman sa bulalakaw. Ito naman ang kakaiba, people, ang bulalakaw na pula. Yan, may ano pa. May gagamba pang ano, sumali. Ano ba yun? Hindi ko na makita. Yun na. Nawala, nawala, nawala. Yan. Hayaan mo na lang yung insekto na yan. Ito ang bulalakaw na pula. Tingnan mo, bulalakaw yan, people. Bihira lang po tayo makatagpo ng bulalakaw na pula. Limited lang po ito, people. Hindi tayo makaka, ano, ng ganong bulalakaw. Tingnan mo to. Ito, malaking bulalakaw. Nakabuka. Yan ang bulalakaw na pula. So, anong taglay ng bulalakaw na pula? Tingnan natin. Mayroon pa ako dito, iilan. Ilan lang piraso yan. Ayan. Dito lang natin i-focus. Ang bulalakaw na pula, people, ang taglay na kapangyarihan o bertud nito ay isa sa malakas na taglay, parang apoy.
Parang apoy din ang bertud nitong pulang bulalakaw, no? Kasi alam mo, ang taglay nito, kalakasan, lakas. Magkakaroon ka ng kalakas, kakaibang lakas pagka ikaw ay nag-alaga o nagtangan ng bulalakaw na pula. At ikaw ay iiwasan ng mga mangkukulam dahil ang taglay mo ay init. Mapapaso sila sa iyo. Dahil ang bulalakaw, ito, ano natin ah. Dahil ang bulalakaw na yan, pula. Mayroon ding puti nito, people. Hindi ko pa naipakita yung puti na bulalakaw. Tatlong klase ang bulalakaw. May pula, may puti, may dilaw. May dilawan, konting dilaw. May puting-puti. Apat palang klase to. Pula, itim, dilaw, at puti. No? Puti, dilaw, itim. Puti, dilaw, itim, pula. Apat ang klase ng bulalakaw. So, pero ang pinakamabisa dahil ang nakikita nyo lagi na bulalakaw ay itim, di ba people? Lahat tayo may kaalaman sa karunungang lihim. Respect lang din po tayo mga kautol, mga kapatid, sa larangan ng espiritual. Respect lang po tayo dahil ang kaalaman ko ay hindi ko ginagaya. Ang kaalaman ko ay kusa pong dumarating sa isipan ko dahil ang taglay, dahil ang nagturo sa akin ay ang mga gabay natin. So ito people, ito ang pinakamalakas na bulalakaw na pula, apoy, kalakasan, taglay mo lakas. At kung meron ka nito, nagtangan ka nito people, sa pagtingin pa lang sa'yo ng mangkukulam o may balak sa'yo, iinit ng katawan nila, so kusa na silang lalayo kasi nag-iiba na ang dating nila, no? Kusa nang gumagana si pulang bulalakaw. Samantala ang itim na bulalakaw ay taglay na poder lang ito, pupoderan ka. So maganda ang combination kung mayroon kang kapareho. Mayroon kang apat na combination ng bulalakaw. Pero bihira lang po tayo makatagpo ng bulalakaw na puti at dilaw. At lalong-lalo ng pula. Limited lang po. Yan lang po. Pinapalimusan ko rin yung iba nito mga people. Nagpapalimos din po tayo ng bulalakaw na pulahan, no? Ulitin ko, ang bertud na malakas ay ang bulalakaw na itim. Ah, pula pala, pula, sorry. Sorry, sorry. Pula na bulalakaw, lakas, init, at taglay mo para kang sobrang tapang ang kalakasan. Pero yung katapangan na dumadaloy sa iyong katauhan, people, ay hindi matapang na naghahamon, kundi ikaw ay matapang sa paningin ng mga may tangan na kaliwa, may tangan na balak sa'yo na iba. Halimbawa, may gusto kang tigalpuin, gusto kang kulamin, gusto kang anuin ng taong to.
ay hindi sila magtatagal sa'yo. Kung halimbawa nasa grupo kayo, magkakagrupo, kadalasan sa ating mga agimatero, may karunungan lihim, manggagamot, ay nagkagrupo-grupo, nagka-meeting-meeting, nagkakatagpo-tagpo. Hindi maiwasang subukan ka ng iyong mga kasamahan. So ngayon, pagka sinubukan ka at may tangan ka ng ganito mga people, kusa na po silang iiwas sa'yo dahil ang lakas mo at ang taglay mo ay apoy, init. Iinit ang taong tatabi sa'yo pagka merong balak, no? Yan ang pinakamainam. So people, nakapag-share ako sa inyo. Tama na po yung pagka-explain ko sa inyo ha. At baka masobrahan natin sa pag-explain natin mga people. Maraming salamat at naway natutunan, nakakuha kayo ng kunting aral, kunting lesson, kunting idea sa ating mga in-explain sa'yo. Pagka gusto nyo naman ako i-PM people, i-PM nyo ako sa Facebook account Merly Gonza Pontejos. Maraming salamat. Bye muna.